Panahon na para timbangin kung sino-sino nga ba ang talagang kakampi ng Pilipinas. Tila ito ang ipinahiwat o ipinahiwatig ni Defense Secretary Gilbert Gibo Teodoro kaugnay ng mga kasunduan sa mga bansang hindi kumikilala sa ating jurisdiksyon sa West Philippine Sea. Ang mungkahi ng kalihim, inalam ni Edniel Parrosa.
Inaaral na ng Department of National Defense sa mga kasunduang pinasok ng gobyerno sa mga bansang hindi kinikilalang jurisdiksyon ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Ayon kay D N D Secretary Gilbert Teodoro, sinisilip ng kagawaran ang pakinabang ng mga ito sa larangan ng depensa at foreign affairs sa kapuluan. Ginawa ni Teodoro ang pahayag kasabay ng paglagda sa Visiting Forces Agreement sa New Zealand na magpapatibay ng kooperasyong panseguridad ng dalawang puwersa.
Uh, we are also in a process of reviewing the agreements with countries that do not support our claims and do not have benefit to our uh, defense and foreign policy position.
Paliwanag ng kalihim, bukod sa V F A sa New Zealand, Amerika at Australia, maging sa katulad ng Reciprocal Access Deal sa Japan, ilan sa mga nakita nilang defense pact ay wala namang benepisyo para sa Maynila. Kabilang dito ang nasa limampung Memorandum of Understanding na hindi na inisa-isa pa ng opisyal. Dati na nagbabala ang gobyerno sa mga pinapasok na Sisterhood Agreement ng mga lokal na pamahalaan na ang ilan pa nga ay konektado sa China. twenty sixteen nang ihatol ng International Arbitral Tribunal na bahagi ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas ang West Philippine Sea. Para sa M B C T V Network News, ito si Edniel Parrosa ng D Z R H. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.